Kung maaari magtanong.
Ah, saglit, ganito, eh, maaari bang maimbitahan din yung uh, marshal ninyo kung nandito ba?
Eh, sa katunayan ho kasi niyan, hukom, eh, ako ay kalalabas ko lang ho ng silid ko at dito ako medyo nakapagpahinga sa may Valentin.
Siya. Sige.
Kaya pagising ko, eh, ano,
Diyan ho si Marshall sa may Valentin.
Nasa Valentin.
Kinausap po kami kanina.
oh, nandyan po pa, andyan daw ho ata.
Kung nais maimbitahan din sana siya dito at ah, para maano na man, mapag-usapan natin ito at ah, andito din yung taong bayan na maaari talaga magsampa ng kasong administratibo pa rin dahil dyan.
Oh.
Tama.
Eh, nung
Kasi kanina parang wala.
Bago yata tayo umalis.
papunta tayo dito, nung palabas tayo ng bayan, nakasalubong na.
Kani-kanina lang nagpaiwan ako para
Hmm.
Eh,
makita ko yung mga tao doon, Ginoong Oblak, eh napansin ko ata parang si P I nandoon kaya hindi ako ano.
Sabihin mo sa mga tao dito mag-alerto.
mm. Ay, wala ho.
Mag-alerto, mag-alerto na kayo.
Sige, ako ay sumama at gawa ko ng
Sige, sige.
Ni Isabela.
Lo.
Naguguluhan na rin ako eh, sabi.
Alam mo naman, Tio Mads, pag nga, di ba, nawawala ang kanyang...
Lo, ito na nga, Lo. Hinarang din kami ng mga itim na lobo. Ngayon yung pinuno ng itim na lobo nagpakilala na si Cariño Robin Hood.
Mm.
Ngayon, mm, mm.
Saglit, saglit. Binanggit mo yan ha, galing sa mismo sa iyong salita na nagpakilala mismo.
Oo, Lolo, oo.
Tapos,
Oo, Lolo, nagpakilala mismo. Cariño Robin Hood. Ang pangalan ng pinuno ng mga itim na lobo, hinarang
mm
Si Samuel at saka si ano yun, si Samuel at saka
kami gawa nga ng si Lolo. Sa ngayon, yun din ang idinidin sa kanya nung siya nadukot kahapon. Ginigiit ng mga itim na lobo na ang kuya ko daw ay Luna.
Bale, tila yata naamoy ko na ang lahat pala ng ito ay may kinalalaman din pala sa away dahil sa negosyo, tama ba? <chuckles>
Hindi. Tat, ano hukom, eh, ang pinakapunto dito na bakit pinapayagan na makipagkalakalan ng produkto kung saan mga, ayan, mga takip ang muka, di ba?
Hindi. Ang
Tinatapakan ng ordinansa una sa lahat. Tapos yung mga binanggit na pangalan ni Isabela, kaya yan nabanggit ni Senyor dahil merong talaan, alam niyo yan, ng gobyerno kung saan nagbabayad ng buwis ang bawat mamamayan na merong kinakalakal na produkto.
Mhm.
At oh, tunay nga, Robin Carino Hood, ako nagtala nun, binigay ho sa akin yung resibo na nanggaling kay Presidente para maitala ko. At tinignan ko yung mga produkto, yung tatlong produkto na yon,
Eh, maputol ko po kayo. Andyan si El Presidente, kailangan ba natin kausapin?
ay kaya maganda.
Pwede
Maganda
hindi na,
rin.
maganda rin kung ganun.
Andyan siya.
At, ah, in inulat din nila sa akin yung nangyari. Kaya sabi ko agad-agaran kami nga magpunta sa rancho ng Balagbag. Ngunit, ah, nagpunta kami roon walang tao, nagpunta rin kami diyan kay sa Damitan walang tao, sa Itim na Tubig walang tao.
Mhm.
At, ah, pagdating namin ng Valentin, nagkasalisihan din yata tayo dahil sabi nila Tonyo, nakasama mo nga daw si Isabela at hinahanap ko nga si Isabela at nagpadala ako ng telegrama sa kanya.
Mhm.
Nasaan ba si Isabela?
Nandito ako.
Ah, maaari ba kayo makaupo dito, ah, Isabela?
Ayun.
At nang magkaalaman na. Ganda at nandiyan ang ating dating Pangulo, ang ating punong hukom.
Dating Pangulo.
Ay, akala ko kasi napalitan ka na, binibini.
Anong akala? Ayan din eh. Ayokong pag-usapan yung mga ganyang bagay.
<laughs>
Ah, ganun ba?
Eh, ito nga,
Haka-haka lang yun, yung narinig niyo.
Oo, haka-haka kasi ang pagkakaalam ko kasi, eh, ang pang...
wala, may, uh, may, may anunsyo ba? May official na anunsyo ba?
Hindi ho, ay... Hindi ho, at napagkaka...
Ayoko muna makipag-usap sa mga ganyang bagay dahil ito'y hindi importante.
Ganun ho ba? Baka hindi mo lang kaya ang aking gustong sabihin.
Mahal na presidente, maaari bang doon ka na
Kasi ang, ang duma...
Ah,
lang, baka mukhang ka dito. Sa gilid.
uh, lang, huwag niyo itutok yung baril.
Ay, pasensya, pasensya ho.
Wala naman nakatutok na baril sa'yo. Uh, ano ba, binibini?
Tinuturo niya, tinuturo,
Ah, tinuturo ba?
Pasensya.
nakikita mo.
Doon, doon, doon ka na lang
Mm.
Ah, siya, mahiminahon lahat at ah,
sa likod ng mga sibil.
At, at ito'y importante kay Isabela at hindi na dapat pinag-uusapan yung mga ganyang bagay.
gawin natin to sa maayos.
Ay, dapat lang ho.
Magpumili ka ng sasabihin mo.
At pumipili ho ako at uh, kasi ho, ay
Mm, dapat lang. Mm.
Mama, hala kayo magtalo!
sa mga...
Oo, tama yan. Hindi yan oras para magtalo.
Ganun ba?
Hmm, tama, manahimik.
Sigurado ba kayong di ito yung tamang oras? Kailan pa darating ang tamang oras para kumprontahin niyo ang Pangulo?
Hintayin muna natin ang marshal. Kailangan ng presensya niya dito rin.
Eh, saan ba si Marshal? Saan ba yung mga Guardia Civil?
Ayan, pinatawag ko na.
Kasama kasi namin yun kanina. Tagtungo kami sa itim na tubig. Kasama nga siya kanina at uh, biglang nawala. Dahil uh, ako na mismo ang nagutos sa kanila na hanapin. At yung itim na lobo na yung punyeta, isa rin yan, nadadawit yung putang inang pangalan ko.
Tama. Dahil kailangan talaga natin ng marshal at pag-uusapan talaga natin yan. Dahil kung alam mo lang, eh, may narating na rin mga salita tungkol sa'yo. Kikita rin natin.
Nakakamit mo din yung hustisya na hinahanap natin. Dito rin si Punong Hukom at naniniwala ako.
Huwag, huwag ka muna mag-ano ng tungkol sa hustisya, siyempre.
Mm. Eh, syempre, di ba? Marami nang pinaparatangan yung itim na lobo. Hindi matapos-tapos yung ganitong bagay.
Hindi, madadaan naman natin ito sa mahusay na usapan siguro ah.
Maraming taong naapektuhan.
Hindi saka na natin na pagdadaan sa dahas ito.
Eh, sana, mm, sana talaga eh, makausap ng maayos sa mga yan.
Ito, ipapayo ko na lang din sa iyo, Carmen,
Paano natin makakausap ng baka maayos ang mga yan?
na ang pangalan mo talaga eh, nakataya rin ngayon ito.
Tama. Alam ko naman yun, Hukom.
Sabihin niyo nga sa akin, san...
Wala ho kasi diyan daw ata si Marshal at nagpahinga na.
Wala.
Tapos ang nandiyan ngayon si General Lucas.
O, sige, yun na lang. Sige.
Si Lucas.
Oo, pero hindi ko siya nakikita, eh, wala ho sa paningin ko. Pero nandiyan daw ho. Hindi ko nakikita sa paningin ko nagsa
Nagpahinga sa ganitong panahon?
Baka napagod.
Ganito,
Tita Parta Rumoroda.
ang kwitis ay maaaring gamitin sa ano
Ano naman kung napagod?
Hmm.
mga emerhensiya.
Pahinga. Sabihan kita.
Oo.
Magputok kayo ng kwitis dyan.
Masyado yatang napakamaraming tao. Kanina din sa ayan si Lucas nakikita niyo paparating?
Ito na General.
Hindi ko nakikita eh.
Nakikita niyo ba?
Ayan dito.
Ito nasa harap ko si Lucas nakikita niyo ba?
Palibutan mo ng ano, ang buong bisinidad para sa proteksyon na rin ng uh, ilan dito ang presidente, andito din ang pangalawang uh, pamahala sa departamento ng sibil.
Hmm. Hmm.
Dito din yung uh, kapatid at vice gobernador ng uh, tila na tukot na gobernador.
Oh, wala hmm.
Ganito yung presidente, ang pangyayari ngayon, eh, nasa pang ano na tayo, nasyonal na kalamidad.
Hmm. Mm.
Oo. Kumbaga, eh, inuutusan ko na ang buong departamento ng sibil, dito naman itong si Lucas, na hanapin, tugisin itong uh, grupo ng itim na lobo. Sapagkat uh, na, tila naalala ko pala dati na nagkaroon talaga ito sa kasunduan sa gobyerno. Tama ba?
Sa tingin ko hukom ito'y ito'y, ah ang nakakalimutan mo, panaginip.
Nasa kaliga tayo noon.
Sa tingin ko hindi sa wikang Ingles 'di valid yung, ah, panaginip na 'yan at pag-usapan na 'yan.
Mm. Mm.
Mga panaginip na 'yan, ginagamit panaginip na 'yan, naku malaki talaga magiging problema ng ganyang bagay. Mga hindi nakakaintindi at, ah, hindi pinapasok sa kote ng mga tao.
O siya, uh, tila din kasi lumalabas na pinagsasabi na rin ng taong bayan na ikaw ay hawak sa, sa leeg ng patalim ng mga itim na lobo.
Mm. Hindi.
Yun mismo ang sabi ng mga itim na lobo, Carmen.
<laughs> Yan ang sinasabi nila, Carmen.
Dahil ganito,
Sinasabi nila.
Nandun, nandun si Guzman
ganito Carmen,
Sila mismo.
at saka si Oblak.
babalaan kita.
Saksi ako.
Hmm.
Saksi ang mga sibil.
Sila ang mga kasama naming sibil kahapon, nung pala kahapon, nung nakaraang araw, nakalipas
Ganito yan, Carmen.
Mm, sige.
na araw.
Bilang presidente, hindi ka maaaring kasuhan dahil ika'y protektado ng batas. Ngunit, ang taong bayan ay may puwersa na mag... Alam mo naman siguro na kaya talaga nito nila himagsikan kung sakaling may nakikita silang mali na drug.
Hmm, alam alam ko 'yan, mm.
Kaya mabuti pa na utusan na talaga ta yung buong pwersa muna ng gobyerno na tulungan muna itong uh, issue na ito.
Isnal, isnal, isnal ito'y kaharap si Lucas.
Hmm.
Ilang beses kong sinasabi sa kanila 'yan.
Hmm.
Carmen.
Ay Ginoong Isnal, eh mismo sa mga
Hmm.
Kung hmm.
itim na lobo nang galing ang salitang hawak nila sa liig ang Pangulo.
Hmm.
Paano yan? Hindi lang ako na, hindi lang
Hawak sa leeg, kailan?
Carmen, Carmen, kung nan
kahapon at hindi lang ako nakarinig. Marami ho.
Hmm.
Bakit? Anong bang
Hawak ka, hawak ka nila sa leeg?
hawak ako sa leeg? Sa papaanong paraan?
Yun yung sinasabi ng mga itim na lobo na yan?
Sa papaanong paraan?
Na tila ba ginagawa kang sa wikang Ingles eh puppet? Yun ang bukang bibig ng mga itim na lobo na yan eh.
Nakakatawa. Sa tingin ko importante talaga ang dito ang marsyal at ang si Lucas at ang general.
Hmm, sapagkat
Dahil lahat ng aking makakaya ay hanggang doon na lamang.
Hindi mo madinig, General?
Hindi ko naman kayang ako mismo ang pupusa, di ba?
Tama, ganito, ah, Carmen, mapapayo ko diyan para naway, ah, hindi ito hindi matuloy ang kung sakaling magkakaroon ano, may balak na magkaroon ng himagsikan, eh, linisin mo ang iyong pangalan tungkol diyan.
Eh, mm. Mm. Mm.
At, ah
Isnal, ano pa bang lilinisin ko? Ito'y kuro-kuro ng mga tao.
dahil sa ngayon ito'y haka-haka pa rin at, ah, tila hustisya at, ah, kapayapaan ang nais ko makamit dito at, ah kaya kayo din na sa departamento ni Lucas, eh, gawin niyang tungkulin niyo na mapasilbi natin ang buong, ah, bayan dahil itong mga ranggo ninyo kay mga opisyales ng gobyerno ay hindi ano kayo, kumbaga'y maglilingkod kayo para sa taong bayan.
Salita. Mm. Tama. Mm.
At da at sa pamamagitan niyan kailangan niyo yung tiwala ng taong bayan. Eh, ikaw naman, eh, hindi ka talaga kakasuhan nila, yung problema dito mas laki sa totoo lang.
Yung sa, yung
Wala, dapat unawaan mo yan.
Hmm. Nang
O siya, ah, Isabela. Inasahan ko ang inyong pagdating doon sa aking mismong ano na, korte sa Santa Din
Sa Santa din eh. Hmm.
Oo, at, ah, kay Lucas ay maaari mo bang iabot na lang dito kay Marshal?
Sa dilim.
Ano bang pag-usapan natin sa ano?
Lagi na lang siyang wala.
Tungkol nga doon, General, sa pagdakip kay Senyor. Kasi hindi naman nararapat yun.
Hindi, ito'y paglilitis na bilang, ah, kumbaga ang departamento ay nasa ilalim ng sun- sunableng pangyayari.
Hmm.